Okay guys, eto mamimili tayo ngayon sa palengke ng San Carlos City, Pangasinan. Punta tayo. Ayan, sita natin tayo. So ayan guys, kitang-kita natin. Asa palengke tayo.
Hindi na, ma'am, sa
Maghahanap tayo nung pwede natin kainin. Food trip tayo.
Saliwan. Ito man.
Guys, so ayan o. Uh, para may Liwalas, San Carlos, palengke. So yun guys, yan ang mga kasama natin, si Utol. Siyempre si Earl the Pearl. Tapos si Martina, ayun o. Okay, patayin natin ilaw, masyado maliwanag. Lakad tayo. Tayo. Lakad, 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 hanap, hanap. San Carlos. Yan yung mga ano nila, paninda nila dito. Sa wet market tayo. Sa bangus yata ang ano dito. Pangunahin ng mga panggalapak yata, bangus. You know, may mga bangus, no. Kaya lang wala si Bangus Girl dito eh. Sa Roxas kasi si Bangus Girl eh. So ayan. Natagpuan na namin yung bangus.
Bang, talino ko.
Ayun o, bangus. May bangus na.
Very smart. Small.
Ayun o.
one sixty.
Ito dong.
Bangus.
Ha? Ito. Nahanap mo to.
Bangus. Ayun, puro bangus. Wala lang si Bangus Girl dito.
Ano
Shoutout kay Bangus Girl.
Tulaya, one twenty na ba? Magkano, ate?
Ayun. Ano bang gagawin sa bangus?
one twenty.
Iyo, ito, iyo.
O, ayan na lang.
Dito, dito, dito.
O yan, paiyaw mo rin dito.
Iyo na.
Ayan ang mga kasama natin, oh. Ayan, sila sila. Tayo tayo. Okay. Magkano dito, te?
one eighty, sir.
one eighty. Paano malalaman kung dagupan?
Buntot nga sabi sa'yo.
<laughs> Puputulin mo nga eh.
Hindi, laging lamang yan, yung taas. Ano sabi mo?
Ah, okay.
Yung mata niya, malinaw.
Hindi, sige, ano mo. Ilan ang ano?
Tapos medyo malapad.
Okay. Mata niya daw malinaw, malapad. Shee!
Tapos yung kulay niya, hindi siya color yellow yung mga swan, yung malik.
Sige, te, bigyan mo kami ng ano. Patingin.
Ilang kilos, sir?
Kiloyin mo muna. Tignan natin. Tama na, ang dami.
three pieces.
Ayan.
Yan na lang, sir.
Oo.
Bali, three sixty plus thirty. three ninety, sir.
O, three ninety.
Dito.
Magkano sa ito?
Ito. one twenty po ata bintahin mo.
Yung isang libo.
At bigat pantat mo? Mapera piraso man.
Bili kaming hito.
Mga duwara.
Dalawang man sa dalawang piraso daw isang kilo one twenty.
Dagdagan mo, ilan makakain doon? Sino-sino ba tao doon?
Sino sila? Tayo tayo.
Para hindi tayo mano.
Damo kami ken? Alura?
Talorang kilo bossing.
Bili tayo ng hito, guys. Para alam natin yung expect ng tao.
Ilinis mo muna.
May kasama tayong Bisaya rito, ito.
Hmm, mala mo.
Muntik na.
Tawa yung dari iba kita. Manila ra iba. Magabay may pantak doon. Maintain na lang po.
Hindi, padagdagan mo.
Ay, culture na rin.
Hmm.
Ayan guys, nagsasalitaan sila, hindi namin din maintindihan.
<laughs>
Bahala sila, malalaki na sila. Ano eh, palilinis pa ba yung ano, bangus?
Hindi, ito, tanggal, pabiyak na lang yan.
Anong luto yun? Pinalinis nyo?
Hindi ko lang sa inyo.
Ba't di,
Eh, si, sila na lang doon. Itong ito na.
kasya ba sa, kasya na ba yan sa ano? O kulang? Sabi mo.
Ilan ba yun? Tatlo.
Tatlo. Tat, ilan yan?
Araw mo rin ko na. Tiga piraso pa, no? Anim na piraso daw. Dagdagan pa ba?
Kaya, ikaw, hindi ko kilala ilan tao ba sa, ilan ba yung tao sa inyo?
Si Aroma ni Isabel. Hindi, sa kay... Ay, sa...
Yan guys, dumami. Naubos ang ito niya.
Tala bossing. four eighty, five hundred.
Lahat na yan. Okay guys, again, and I'm your host. Sabay-sabay po tayo. Earl the Pearl. Boom!